Oh, happy Friday sa tanan. Ngayon lang ako nakabalik upload, guys. Dahil busy talaga ako. Meron naman akong ipakita sa inyo, guys, ng mga kakaibang klaseng mutya sa kalikasan. Tulad nito, ng tahong. Tahong. Ito ang tahong na pure. Oh, tahong. Pero ang pag nagiging mutya, ganito na. Bihira lang. Magiging bato. May mga maliliit pa. Ito. At meron pang mata. Mabisa sa tagabulag. At sa mga iyang tabi. Sinag ng araw. May sinag ng araw pa. At may mata pa. At nakapaligid yung masinag ng araw. No, tingnan niyo, guys. May sinag ng araw at mata talaga. Parang tamilok or bat. Pero parang angkla ng barko. <laughs> Saka ito, parang trispico, may mata pa. Oh. Yung parang sinadyang inukit, may mukha talaga. Kaya kinuha ko to. Salwaki. Ito. Or salwaki talaga. Oh. May butas sa tunga. Ito yung murag dapaw. Dapaw sa dagat, yung nasa bahas, yung nasa ilalim. Nakuha yung iba. Yung balat niya.
Dapaw nga nagiging bato. At saka ito. Bisa. Kabal at kunat. Bihira ang talagang bato. Ibang klaseng bato. May nakahalong batong ara. Ito. At dark green. Kabal at kunat. Tulad nito. Hindi ko alam to anong klaseng, pero lingin siya. Circle. Parang sinadyang ginuhitan. Ibang klase. Ibang klaseng mutya guys. Parang buto, parang liso. Ito rin. Bihirang klase, parang ano, parang liso. Magkaparehas lang sila, diferensya lang. Merong tumutubo sa dito. Parang naimitrok. Kakaibang klaseng mutya talaga guys. At ganito rin. Maliit na salwaki or tuyom. Yung tuyom na wala ng ano, yung mga, pero salwaki talaga ang tingin ko. Maliit na salwaki. Bihira lang talaga na sa tagal ng panahon na giging bato ang salwaki. At ito naman, ibang klaseng bato. Napakaganda. Parang sinadya. Malaking salwaki. Yan. Yan. Malaking salwaki. At saka yung kabibi. Kabibing brown. At saka yung pating. Ito ang pating ay. Ay kuan pa. Hasang. At ang ito din ang pag nilagyan mo na ano, nilagyan ko ng honey, ayun. Lumabas na yung crystallize niya. Ito ay yung ano, Maliit na limatok. Maliit na limatok. Limatok na nasa libon. At yung mukha nga parang si Senyor Santo Niño. At may sinag ng araw pa. No? At yung pangil ng kidlat. Pangil ng kidlat. Yung pangil na kidlat. Yung pangil na kidlat guys. At ito rin. Ibang klase guys. At yung malaking kabibi. Malaki yan, no? Pinakamalaki. Pinakamalaking kabibi at naging crystallize na. Batong bato. Ito ang pinakamatagal na kunang kabibi. Matagal na tong kabibi na yan. Ito yung mga nagiging mutya ng tubig. Crystallize. Tagos na tagos. Pag ginaganon mo sa araw, tagos na tagos talaga. Iba din ito. Yung mga crystallize. Kumpara sa kanya, iba ang kulay niya. Pula siya. Pero pag ginaganon mo sa araw, tagos na tagos din. Dilaw ang makikita mo. Iba to kaysa dito. At mukhang si Mama Mary. At ito din yung bulalakaw na puti. Ay, yung kabal niya, ay yung balat niya, tingnan nyo guys. Kaya to nagiging bulalakaw na puti kasi dati balat talaga to. Lahat. Tapos nakukuha tong mga nasa paligid niya mga bato, ito na yung nakikita, puti. Kaya siya naging bulalakaw na puti. Takong bibig.
Ito yung pag niyakapan mo, biglang magtikyop. Or bantay botbot. At ang aking kuan, ulo ng lambay. Pangkalahatan na talaga. Ito yun naman yung ano, yung buto. Buto nagiging bato. Yung mga maliliit. Oh. Mutya ng suso na maliit. Maliit talaga. Tagabulag. Mutya ng suso. Ito parang mutya din. Kinuha ko lang to pampaswerte kasi double siya. Kita nyo guys. Yung ganito na double siya. Pero pure. Kinain na to yung laman. Pero ito hindi na makakain yung laman, nagiging bato na. Hindi na makakain. Iba ang tunay at tunay na mutya. Tunay na pagkain niya ito. Pero kinuha ko lang to kasi nag-double. Double siya na. Pampaswerte. Pero kinain na yung laman. So, thank you for watching guys. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel for more videos. Thank you for watching guys.